Ano, World City Colleges. Ito ko yung nakitang tinibag yung gusali dito, building. Ito, kasama yun mga kabayan, no? Mga bahay pa dun, ang dami. Diba? Ito rin pala. Ayan na. Ang dami ring sirang parte. Ayan. Walang sidewalk. Mga poste na. Ayun, ano na. May gate na doon. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito, nasa ano tayo? Sa White Plains, Katipunan Avenue sa Quezon City. Nag-update tayo ng Metro Manila Subway. Camp Aguinaldo Station. Ito yung pang walong stasyon galing ng Valenzuela. Katabi lang siya ng gasolinahan. Ayan. Ito yung sakop niya. Ang laki. Ayan, merong gate dito. Ayan, wala naman mga notice itong mga katabing buildings o commercial area. Itong isa merong fence. Ayan. Pa natin alam kung gigibahin din itong mga iba. Ayan, ganda sa ano yan, sa Boni Serrano. Ayan pa. Wala talagang mga nakalagay. Notice for demolition. Dito naman, ano na, mga residential na to. Ayan, meron pang The Maison Townhomes. Ayan. Andun lang ang ginagawang stasyon. Ayan. Dito rin, sa Katipunan Avenue. Ayan. Ang dami ng mga obstruction. Hindi mo rin siya man dadaanan ng dire-diretso. Ito, wala. Ako na lang dadaan sa gilid. Ayan, binarahan. Ayan, hindi pa giniba itong pader. Pininturahan pa itong bago. Nilagay dyan dati St. Ignatius. Ayan.
Ayan na. Sa kanan ng papuntang C5. Ayan. Papuntang Marikina at Pasig City. Iba rin yung footbridge. Nasa ano na tayo? Boni Serrano. Ayan. Ayan ang ginagawang Camp Aguinaldo Station, Metro Manila Subway. Ayan. Ayan. Residential pa yung mga nandun. At dito yung butas. Ayan. Papuntang Shaw Boulevard. Ayan. Shaw Station. Ito rin part na to ng EDSA. Papuntang Cubao. Isa rin sa pinakasirang parte ng EDSA. Alon-alon yung ano dito, yung semento, kalsada. Ayan. Meron pang tinanim na mga puno. Gaganda to kapag in-upgrade na. Ginawa na yung EDSA rebuilding. Layo pa na nilalakad ng mga ano, yung mga pasahero. Galing ng Cubao. Wala kasing ano dun, stasyon ng EDSA Carousel. Ayan, nasa ano na tayo, Aurora Boulevard sa Cubao. Ayan. MRT3. Ayan. Ito na yung ginagawang Activaplex na Filinvest. Ito yung parte ng Aurora Boulevard na naging ano na lang, dalawang lanes na lang. Ayan. Kaya rin nagkaka-traffic. Ayun, nawala yung mga ano dito, mga nakakariton, mga homeless. Tanggal na. Ayan. Meron pa pala may topak. Ayan, ang dami dati dito.
Mismo mga poste nakaharang din. Napaka-traffic din dito sa Aurora Boulevard. Saka ang dami ring sirang parte. Ayan. Walang sidewalk, mga poste ng kuryente. Ayan. Dami ring sira nitong ano, Aurora Boulevard. May krus pa pala doon. Kaya napaka unwalkable talaga ng ano eh, ng mga sidewalk sa Pilipinas. Ayun na. Makikita ko na ang Anonas Station. Ayan. Ang dami. Structures. Sira-sira yung semento. Ayan. Pag natapos na sana ang EDSA rebuilding, yung mga ano naman, boulevards at avenue naman ang ayusin, di ba, mga kabayan? Ang pangit ng ano dito. Yun, yung daanan. Ayan. Dami. So, parang mga puno na to. Ay, ang dami pa palang ano, spaghetti wire. Ito, electric ano to ah. Electric wire. Pinulupot na lang doon sa ano eh. Sa poste ng traffic light. Ayan. Nandito na sa kanan, ginagawa ang Anonas Station. At tabi ng ano, World Citi Colleges. Ito ko yung nakitang tinibag yung gusali dito, building. Ito. Yan, mga nagtitinda. Ayan, merong gate dito. Iba na pala yung ano dyan, oh, yung building doon. Ayun.
Ah, ang dami mga titinda. Yan. Ito. Diba ano to? Ito na lang halos ang natira. Ayan. Ayun. Kasama yun mga kabayan, no? Mga bahay pa doon, ang dami. Puntahan natin. Marami nang nagiba doon. Ayan. Merong ano dito, Diocese of Cubao, nakalagay St. Joseph Shrine. Ayan. Swerte nito, hindi to giba. Ayan. Anonas LRT City Center. Ayun. Puntahan natin doon. Ang daming mga ginibang bahay. Ayan. Pagdating dito, maganda na. Ayan. Ang mga ano pa to, cobblestone pa. Baka pwede na lang ano to, no? Gawin to sa hanggang Magsaysay Boulevard. Mga basura pa sa gilid. Ayan. Ito na yung LRT2. Ano na, South Entrance. Ayan. Doon sa kanan, maraming mga ginibang mga bahay. Puntahan natin. Ganito. Okay na dito, no? Di nga lang siya nagtuloy-tuloy hanggang dun sa C5. Ayan, baka magawa naman to ng ano, no, ng paraan ng MMDA o DPWH. Dugsong tinik pa dito. Ayan. Kaya napaka ano rin, pedestrian unfriendly din ng Aurora Boulevard.
Grabe. Yan. Ligo tayo dito sa kanan. Sa F. Castillo Street. Walang ano dito. High Top Supermarket. Ayan, Barangay Bagong Buhay, Quezon City. Dito maraming mga giniba. Natin saan ang sakop. So, parang dito kasama, may gagawin pang ano, two-story na commercial building. Sa likod nito ang maraming giniba. Pakanan pa tayo. Ayun. Ito ganito pa rin. Ayan. Di pa talaga siya nag-iiba lahat. May natira pa. Ayan. Ayun, ano na. May gate na doon. Ayun. May harang na. Nakakadaan pa ako dati doon. Ayan. Yung right of way, napapatagal din ang, ano, ang paggawa ng Metro Manila Subway. Ayan. Dami giniba doon. Ayan. Hindi na natin mapupuntahan. Ayan. Palagay pa, special tree cutting permit. DOTR. Yan na. Ito pa. Giba pa yung mga bahay dito. Wasak. Gaganda ng mga bahay dito, mga kabayan. Eh, ito wala na. May nakalagay na mga ano, MMSP. Mga notice.
Ito sa kaliwa wala. Ayan. May mga kulay pink ang sticker na inilagay. Ayan. May 7 ang A. Luna Street ay walang nakalagay. Pansamantalang isasara para sa construction ng Metro Manila Subway Project. Anonas Station. Ayan. Sumitomo Mitsui Construction Limited. Ito. Ito giba na. Unting ano na lang, pader. Ito may notice pa rin to mga to. Kulay pink. Ayun, yung mga notice. Giba pa rin to mga to. Ito wala na. Ayan, wala nang kulay pink na sticker. Baka hanggang dun lang. Ayan. Baka hanggang dito lang. Ayan. Ayan. Ito yung natira. Ayan. Iba. Ito rin pala. Ayan na. Nag-uumpisa na rin palang gibain to. Wala na yung bintana. Nandun. Kaya thank you for watching po ulit.